Naiiwan ko na yung ano ko, yung 20,000 pagmamahal sa inyo. Nay.
Puyat po kasi.
Ah, yung 5,000 na lang muna.
Kaya tatano iwan.
Iyak si nanay sa'yo, ano?
Di po ako marunong
Ha?
Iyak si nanay sa'yo.
tumangan ng pera.
Hmm.
Pero lakpan mo yun maganda.
Hmm.
Kami, subukan tayo, silipan tayo.
Iyakan ni nanay.
Oh, sige. Ah, dito po muna kami sa labas, Nay, no? Mag-iwan po kami ng pera doon, no? Mag-iwan po ako ng 5,000, no? Yung The Trio of TechRam and Dave Defender, iiwan ko po yung pagmamahal nila, no? Nay!
Salamat po, TechRam.
Welcome, Tay.
Patnubayan po kayo, Panginoon. Nahaba ang buhay niyo.
Ah, kayo din, Tay. Paano, Tay? Dito ho muna kami, no?
Naawa po kayo sa mahirap.
Ah, po. Dito ho muna kami sa labas.
Sabi mo pa kanina.
Opo. Pasalamat ka. May ginito ang puso si kaTechRam. Patnubayan po kayo, Panginoon. Haba sana po buhay niyo. Marami kayong maturuang mahirap.
Hindi na tayo.
Ayaw talaga. Ayaw ba talaga sumama?
Yung ating mga Pilipino para lalong nagmamahal.
Kumain ka na. May sabaw na. Sige na. Kumain ka na. Lagi ka. Kawawa. Huwag ka na mamuwi.
Ayaw kumain. Kumain ka para gumaling ka. Paano kang gagaling kung di ka kumakain? Ha?
Ayaw na may nakakakita. Pag walang nakakakita, doon siya kakain.
Pag kumakain.
Ala.
Ari pati, ari.
Ala.
Ari kalendaryo, kalendaryo.
Hindi.
Eh?
Hindi kalendaryo.
Masuyo. Eh?
Ito kalendaryo yun.
Eh? Ari pati.
Hindi kalendaryo yun ito.
Ah, ah.
Oo, oh, matino. Oo, oh, hindi kalendaryo yan.
Safeguard dyan, Nay.
Sabon yan, sabon.
Safeguard.
Para sa'yo.
Pang ano niyo po yan? Panghilamos.
Salamat po. Hindi natin makumbis.
May Colgate din dyan, Nay. Colgate. Yung...
Salamat po. Haba ang buhay sana po.
Opo, ito po yung Colgate, Nay, oh.
Marami po kayong natulungan mahirap.
Nay, oh, ito yung Colgate. Nay. Pang toothbrush po yan.
Maputla na tayo.
Maganda po yan pang ano, Nay, pang ano sa katawan.
Pampaligo niya yan. Ako po, binibigyan na po ako sa mga pamangkin.
Tapos may mga ano dito na yo, coffee mate, yung ganito.
Pasensya na po ako.
Ganyan.
Nangihina na katawan.
Tapos meron po akong ganito na yo.
Hindi na tutulong. Eh kung wala po kayo niyan, tutulong niya.
Tapos na yan, daming ano dito, may mga noodles dito.
Pagkano natutulong.
Pagka gusto niyo noodles na
Opo. Marami, marami po kami natulungan na mahirap.
Tapos ang daming ano to na ang daming may mga ano dyan.
May gininto ang puso kayo.
Ayan o, corned beef, merong Argentina,
Kawawa.
tuna.
Naawa sa atin.
Oo.
TechRam. Na,
Ano pa kaya yung gusto ni nanay?
ewan ko po.
Pagka nasa ospital na kayo, Nay, maano yan, Nay?
Ayaw niya.
Magsige, sige ko
Kawawa.
Kaso bawal to kay nanay kasi kayo na lang muna kakain nito, tay, ha?
Opo.
Bawal ho siya sa mga dilata.
Opo.
Tapos meron nung ano dito, Nay, may mga ganito po dito, no? May patis, meron pong toyo, meron pong ano, banana ketchup. Gusto yata ni nanay, tay, gusto yata ni nanay ulamin yung gatas.
Ah, may sabaw po siya.
Hindi po, ilalagay ho yata doon sa kanin.
Ah, lagay mo. Sige. Pasya lang po.
Kutsara na lang siguro, tay. Ibang kutsara.
Opo. Opo. Pwede na po. Pasensya na po kayo, TechRam. Huwag sana po kayo magdadala sa kanya na.
Oh, welcome, tay. Wala po yan. Maliit na bagay po. Walang ano yan. Walang ano man po. Ano yan.
Marami kayong natutulungan. Kawawa niyo.
Magpapadala ho si nanay sa hospital mamaya. May pera naman tayo na eh. May pampagamot naman tayo.
Ayaw po. Sabi,
Papayag ho yan. Nay, eto pa ha. Eto pa. Marami kayong gatas.
di po maaaring igapos.
Hindi po. Sasama naman siya eh. Hindi naman siya...
Ay, hindi po sasama ko.
Sasama yan.
Hindi mo gagapos.
Nanay.
O, sige po.
Mag-iiwan ako ng yung pagmamahal ko kay nanay para sasama siya sa hospital. Nanay. Oo. Oh, gusto niya pat na eh. Ito lahat sa inyo. Nay, sasama kayo sa akin na. Kailangan nating maano, papagamot.
Hindi, sorry.
Oh. Papacheck ko tayo, no? Wala pong ano, i-check lang po yung ano nyo. Kasi kailangan no i-check yung dugo. Bakit to lumulobo yung paa nyo, no? Dadagdagan ko pa to, Nay, pagka ano. Baka iniisip nyo kulang yung pera natin. Marami tayong pampagamot. Inipon ko yan, Nay, para sa inyo. Pinag-iipon ko kayong panggamot.
Kawawa.
Hmm.
Eh, na, teka, naya ako magpagupit, ayaw.
Pa, magdadala na lang po ako maggagamot. Ah, maggugupit. Tubig, tay. Baka mabulunan po si nanay. Tay, sino yung pwedeng kasama ni nanay sa ano sa hospital?
Josie!
Si Nanay Josie.
Sino ba? Sino ba siya?
Kakausapin mo na.
Opo, dapat meron ho siyang kasama sa
Josie.
Eh, yung asawa.
hospital.
Ay, di ko alam yan, si Josie.
Mm.
Ang papayag si Josie.
Pamangkin.
Nung kwan pa,
Hindi, paano, eh ayaw naman pumayag.
Papayag po eh, papayag na.
si Josie.
Sige po.
Binayaran po 2,000 ni ating ko.
Mm.
Babantayan lang po sa ospital dahil yung ating ko, mapagmahal sa amin.
Mm. Nga po.
Hindi,
Ayaw na ako po sumama.
Sige tay.
tatanungin yung pamangkin, mga ilang araw ba yun? Halimbawa,
Ah, depende po sa doktor. I-check ko kasi yan, yung dugo, yung pong ihi, iano siya. Siguro mga 3 araw po yan. Actually tay, wala namang ano doon eh, wala namang gastos. Pang ano lang utong ano, pang ano lang uto, pang kain-kain, mga kailangan bilhin sa labas. Nay, o ibulsa nyo na to. Ibulsa nyo na para pang ano nyo, pang...
sa pag ano doon, mga oso ng ano dyan.
Ano kapalit?
Wala pong kapalit. Wala utong kapalit.
Mamaya, mahirap na, hindi ko maintindihan. Paniwala.
Kunin mo na, kunin mo, pambili
Wala pong kapalit ito.
mo ng pulbos yan.
Ito naman ko, kung may pa ko yun.
Hindi po, hindi tay.
Ay, kung kuya, kuya, yung kay kuya na, kay kuya, para ama, parang tatay ko na,
Wag niyo pupulbusin. Kailangan ho nating sabihin talagang totoo na hindi po, Nay. Kailangan niyo madala sa hospital ngayon.
hindi ma ako malala po, napataba lang ko paglaba ko.
Tatay daw po kayo.
Mm.
At pag-ayaw ako.
Mag-ano siya,
Hindi, parang tatay.
Tatay po ang tawag sa inyo, yun, no? Sasama na po kayo sa hospital, ha? Kailan po? Bukas na lang. Eh, kailangan ma-check ko yung paa nyo. Pagka hindi na-check yan, ay baka maputol.
Wala naman asa pa. May pagtrabaho ko, mapagluto, magulit.
Opo. Baka ho kasi maputol yun na eh.
Hindi mapuputol po.
Baka po maputol.
Ano yun?
Masarap to na ya. No? Gusto pala ni nanay gatas. Bilang ko kayong maraming ganito, no? Pangulam. Na, sige po. Yung toothbrush, Kuya August,
Kuya, kuya, kuya.
yung toothbrush, ba't wala naman toothbrush to? Toothpaste lang. <coughs>
Wala, wala. Wala ba? Wala na babae.
Iyo, nakakain ng marami si nanay. Sanay na po kayo na dyan eh, no? 2 years ang, ano, 2 years nang nakaupo lang dyan, no?
Nang, hindi ba?
Hindi po ba kayo hirap dyan?
Hindi. Tao ko lang dyan, parang isang magulang katulad niya.
Ano po?
Sino ba isang tao? Sino ba isang tao?
Si ano po? Si Kuya August.
Ay, parang magulang ko rin. Oo.
Natatakot po ba kayo sa mukha niya?
Mm-hmm.
Ah. Yung pong isa si Kuya Kirby po.
Ganito.
Kasama ko po siya. Ayan po. Si tatay ho, dito na higa na, no? Maganda po, tabi kayo ng asawa niyo na eh.
Ay.
Natutulog?
Ha?
Dapat tabi po kayo mag-asawang natutulog.
Hindi ko mag-asawa. Hindi.
Hindi niyo po ba mahal yung asawa niyo? Hindi niyo na mahal?
Hmm. May asawa siya sa una.
May asawa po pala siya sa una.
Hmm.
Gusto niyo pa akong kanin? Nay, tanggapin niyo na to para makapunta na tayo sa ano. Ano? Para makapunta na tayo sa ano.
Hindi.
Ah, ano po yung nakasulat dyan, Nay? Pwedeng malaman? Pautang niyo po ba yon? Lagay ko dito, ha?
Ay, ang kuyog mo naman. Nang salita ng alam mo ginagawa sa tao.
O sige po, ano na lang, oh, tanggapin niyo to, kahit ito lang.
Ay, ay, ay.
Sige nanay, itabi niyo dun. Para may pocket money kayo. Sige na.
Ano kapalit?
Wala pong kapalit.
Pag may kapalit.
Wala po, walang wala.
Oh, ayoko.
Wala pong kapalit, Nay. Itabi niyo lang to. Sige na. Doon, oh, sa supot niyo. Hmm?
Meron ba ano, masisira ang pagbuto.
Hindi po, Nay. Walang kapalit. Masaya ako pagka kinuha niyo to. Sige na. Itabi niyo lang ho doon. Ah, lagay ko dito na. Pampagamot ho niyo yan.
Talaga naman.
Ah.
Kung pera na pagbugbuto, meron ako nakaka-stock. <laughs>
Gusto ko sana, Nay, madala kayo sa hospital talaga. Para ma-check po yung paa niyo. Wala naman ho kayong gagastusin eh. Regalo niyo na lang sa akin, Nay, na madala kayo sa hospital. Para sa Pasko, mas masaya po kayo. Mas ano po, maganda yung pakiramdam niyo. Tsaka pagka gumaling na kayo, makakauwi na ho kayo sa inyo.
Di mabuti mag-ano sa ito. Kabayo. Siya mapagawa sa akin ng iba.
Di ba ayaw niyo na ho dito? Ngayon ang gagawin ho natin, magpapalakas ho tayo. Pagka malakas na ho kayo,
Ang prangkatang ka, wala kang pag-asa. Wala kang pag-asa sa akin. Ano ko ang pera kung mapapahamak ko?
Well, hindi po kayo mapapahamak.
Sabi mo lang yun.
Hindi po.
Pagbaba, tatalian mo.
Hindi po. Hindi ko kayo tatalian. Promise, Nay, walang mangyayari sa inyo.
Bago ka lang. Lang, hindi.
Ano po? Patawag na po ako ng ano, ambulance.
Masakit ko na ulo. Nakakit lang ako.
Hindi ko kayo mahihirapan, Nay. Sasakay lang kayo.
Eh, hindi mo ko nahirapan. Maki magmotor. Kasi kita ha, tasal kami. Ano ko sa rin sa sakyan. Ambulance ako. Karibo.
Kasi, Nay, pagka hindi kayo nagpunta sa hospital, mapuputol po yung paa nyo.
Ano ito ah?
Ha?
Ito to.
Kanin pa, Nay, oh. Gusto niyo pa akong kanin? Dagdagan ko po? Nay?
Yeah, tama na.
Okay na po. Paano po? Magkaibigan na ho tayo, di ba, Nay?
Ika lang wala.
Pwede po kang makipag-shake hands. Ano? Hawakan ko lang yung kamay niyo. Maganda sana, Nay, nakakahiga po kayo. Hindi ko kayo hirap.
Ah, Nay,
Dati-dati pumunta na isang salita, ba't na palala palala?
nasaan po yung wallet niyo? Ilalagay ko tong pera niyo.
Ay, di, magilagay mo. Huwag ka mapagbihag. Magkakamali ka.
Hmm.
Pag dito sa may ano, hindi ka baka mabuhay.
Pera niyo na to, Nay.
Ah, taga-aso ko din.
O, sige po. Babalik na lang ho kami bukas. Ano pong gusto niyong dalhin ko?
Sa linggo, huwag mapagsimba ako.
Ah, gusto niyo magsimba sa linggo? Samahan ko kayo.
Ano na.
Hmm, sige po. Pero Nay, bukas babalik kami bukas. Ano yung gusto niyong dalhin ko?
Bakit tinatanong mo ano ibig sabihin?
Hindi po, baka may gusto ko kayong pabili.
Hindi, kukunin bawat sa ito, makakapera ka. May ibig sabihin yun.
Hindi po, dadagdag ako pa tong pera niyo.
No. Sa bawat salita ang kultura, masisira ang pagkabuto ko.
Hmm.
Para magtiwala sa akin.
Pero Nay, kailan kayo sasama sa hospital sa amin?
Ay, hindi, hindi. Yan ang kadoktor.
Ha? Kailan ho kayo sasama? Kasi kailangan yung ma-check talaga, Nay.
Hindi.
Hindi na biro yung paa niyo, malaki na.
Hindi ko mabahay ito. May pag-anayo ko.
Hmm. Ay, lagay, tago niyo na ho to, baka makita nila. Ilagay niyo na ho dun sa ano, sa lagayan. Safeguard ho to, safeguard. Hindi po, ilagay niyo ho doon sa lagayan, baka makita ho nila. Ah, lagay niyo ho doon sa ano niyo, bag. Para hindi ho nila nakikita. Hmm. Ah, sige, bukas ko na lang ho iwan to.
Bukas wala.
Na?
Bukas wala ako.
Saan ho kayo pupunta?
Wala na. Ay, parang kasi hindi ko mawala.
Sige na, Nay. Tabi niyo na to. Sige na, Nay. Please.
Ay, pera lang. May, paano may pera ako sa wallet ko.
Nasaan po yung wallet niyo? Sige, tignan ko muna. Sige po, pag nakita ko may laman...
Hindi bawat kilo, kayo masusunod.
Ay, sige po. Sorry po. Paano po? Alis...
Hindi, ay, makulit ka ngayon eh.
Ay, sige po, hindi na muna. Ah, ano pong gusto niyong dalhin ko bukas?
Ang kulit mo ngayon.
No, sige po. Iwan ko na ho muna to.
Hindi ako mabinat. Mabibinat pa lalo ko.
Ah, sige po. Ah, sige po. Anong prutas po ba ang paborito niyo, Nay?
Hindi ko kailangan prutas.
Hmm.
Mamaya may tatanong ako. Ay, bili na lang.
Pero Nay, kailangan natin magpunta sa hospital, ha? Pagka tumagal pa yan, matutunaw po yung paa niyo.
Eh, nakakalakad nga ako. Ang pagluto, magwalis, magkipagdamo.
Hmm.
Imposible man ang tao.
Sandali lang po.
Oo. O sige, Nay, pag-isipan nyo, no? Magbe-bless lang po ako. Alis na po kami.
Hindi ako sa piso. Hindi ako pagkamaya, hindi ako sinuwa.
Opo. Magbe-bless lang po ako. Alis na po kami, Nay.
O sige, paano?
Pahawak po ng kamay. Magbe-bless lang po ako. Magbe-bless lang po ako, Nay.
No, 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 no. Wala ka magbuhay isang gusto mo.
Sige na, Nay. Pa-bless po ako.
Kung pilitin gusto mo.
Bless lang po ako, bless.
No.
Sige na, Nay.
Gladys na. Wala ayaw sa akin.
Pa-bless lang, Nay. Alis na po kami.
Yeah.
Pa-bless po. Pa-bless, Nay. Alis na po kami. Pa-bless po ako.
Magandang araw na lang po.
Magbe-bless lang po ako, Nay. Nay.
Ay, kasi napag-isip na ano sila.
Po. Magbe-bless lang po ako.
Dahil ba ako, matagal na ako nagpapatagma ng boto, kailan hindi pa ako nabigo. Kaya ba nagagat si Andia sa akin, mahal ko pala yung mga magulang nila.
Magbe-bless lang po ako. Magbe-bless lang po ako. Shake hands na lang tayo, Nay. Shake hands na lang.
Yun.
Sige na, Nay. Shake hands lang. Sige na, please. Shake hands lang, Nay. Shake hands lang. Eh, pagka hindi ko kayo kinulit, wala na akong mangyayari sa atin.
Meron mangyayari sa akin po yun.
Nasa inyo na po yun.
Hindi po sa iyo. Ah, ang tao sa palimutan, papahamak ko.
Sige po. Pagbe-bless lang po ako.
Yeah, pare.
Shake hands na lang, Nay.
Ayoko.
Shake hands po.
Eh?
<laughs>
Ano?
<laughs> Ay, ang gulo ko.
Sige na, Nay. Shake hands. Sige na. Ay, makikipaglaro po muna ako sa inyo. Ganito lang, Nay.
Hindi.
Oh. Ang bilis lang.
Ayaw ko basta ayaw. Nung araw.
Ganito lang, oh. Ang bilis lang, Nay.
Hindi, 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 hindi.
Ah.
Sige na, Nay.
Eh, gulit man doon.
Shake hands. Ayun, ganun lang, Nay, oh. Shake hands.
Masisira ang kamay ko.
Masan.
Hindi, pwede ka na umalis.
O sige, alis na nga po kami.
Ang gulat mo na, masisira ang binubuhat niya.
Okay, I love you, Nay.
Hindi ka naman.
Pasensya na po kayo.
Nay, I love you, Nay.
Dang kulit kita kandili.
Ah.
Nay, I love you.
Huwag kang magkapay.
Huwag kasama dadala techram, no?
Nay, I love you, Nay. Nay, love you po.
Kuya, pasensya na po kayo.
Ayaw niya talaga.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Yan na lang.
谢谢。
Mag-iiwan po ako ng pera doon kay ano, kay Tatang po.
Kay tata. Oo, ayaw.
Opo.
Magagawa na.
Pagka may gustong bilhin pagkain si nanay, ano na lang, no?
Sasabihin ko na po.
Nay, iwan ko na lang to ha, yung pera doon.
O, yung iba po.
Sana, huwag mo na iwan.